Sa panahon ngayon, ang mga nangyayari o nagaganap na giyera sa ilang bahagi ng mundo ay gumagamit na ng mga modernong weapons gaya ng Ukraine laban sa Russia at ang Israel laban sa Iran. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang mga bansa ng Israel at Iran, Ukraine at Russia ay gumagamit ng mga drone para wasakin ang kani-kanilang mga teritoryo. Gaya ng nangyari ngayon sa Israel at Iran, ang Iran ay gumaganti sa pag-atake ng Israel at nagpaulan sila ng maraming drone at ballistic missiles. Kahit na matindi ang air defense ng Israel gamit ang kanilang Iron Dome, ay may nakalusot pa rin ng mga missiles at mga drone na galing sa Iran, at dahil dito maraming mga sibilyan ang namatay. Ganon din sa Ukraine, gumagamit din ang Ukraine ng drone, inatake nila ang Russian military base. Kaya dapat lang pag-isipan ng ating Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines kasi marami ng mga bansa na gumagaya nito at bumili o gumagawa sila ng mga drone. Dapat titingnan ng Pilipinas na mahalaga ang drone sa panahon ng giyera dahil ang drone na ay ginagamit na sa pang-aatake. Ngayon na tumitindi na ang tensyon sa West Philippine Sea dahil nais sakupin ng China ang buong West Philippine Sea, kailangan na magpalakas ng puwersa ang Pilipinas. Ang bagong frigates ng Pilipinas ay kulang pa ito kung magkagira man dahil apat lang ang frigates ng Pilipinas at sa apat na frigates, dalawa lang ang fully armed or armado ng maraming missiles. At wala pang credible na multi-role fighter ang Pilipinas. Ang Pilipinas ay walang kakayahang bumili ng mga multi-role fighter na F sixteen dahil sobrang mahal nito. Sa tingin ko, ang the best alternative ay mga drone na lamang. Ang mga drone na armado ng mga explosive, mga missiles at mga bomba. Mayroong dalawang uri ng drone. Ang isa ay ang tinatawag na unmanned aerial vehicles. Ito yung ginagamit for surveillance and reconnaissance. At ang pangalawa ay ang tinatawag na unmanned combat aerial vehicles o tinatawag na combat drone o fighter drone. Ito ang ginagamit pang atake, may karga-karga itong mga missiles at mga explosive. Sa bagay, ang Armed Forces of the Philippines ay nagpahayag din noong mga nakaraang linggo na kanilang pahusayin o kanilang i-enhance ang drone offensive capabilities para tapatan ang ginawa ng China. Ang China kasi ay nagpadala ng maraming drone doon sa West Philippine Sea. Sa ngayon, ang Pilipinas or ang Armed Forces of the Philippines ay gumagamit ng mga lightweight drone na ginagamit for surveillance and reconnaissance or real-time battle monitoring.
Ginagamit ito for external use. At mayroon ding mga drone na ginagamit para sa dagat. Ito yung tinatawag na Mantas T twelve drone. Ang Pilipinas ay marami ding mga drone na maliliit lamang na ginagamit for surveillance at karamihan nito ay donasyon galing sa mga kaalyadong bansa, gaya halimbawa ng Australia. Ang Australia ay nagbigay ng twenty units ng mga drone sa halagang thirty-four million piso. Ito ay gagamitin ng Pilipinas para mag-surveillance doon sa West Philippine Sea. Kaya pala kitang-kita ng drone kung paano kinakarwas ng mga barko ng China ang barko ng Philippine Coast Guard. Kaya salamat Chinese Coast Guard dahil nilinis nyo at malinis na malinis na ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Susunod ha, karwas ulit tayo. Dapat ang gagawin ng Pilipinas ay hindi lang enhance, kundi mag-procure talaga o bibili ng mga unmanned combat aerial vehicles o tinatawag din fighter drone. Ang mga combat drone ay hindi lang ginagamit for intelligence, surveillance, target acquisition and reconnaissance. Ang mga combat drone ay may karga-karga din itong mga missiles, mga anti-tank guided missiles at mga bomba. Mayroon din tinatawag na kamikaze drone. Ito yung uri na drone na may karga-kargang explosive at sasabog ito sa impact kasama ang drone, parang kamikaze ng mga Hapon panahon sa World War Two. Ang maganda kasi sa drone ay wala na itong piloto. Ang operator nito ay nasa malayo, nasa loob ng sasakyan o di kaya nasa bahay lang nakaupo at ang isang kamay ay may hawak na Red Horse habang ang isang kamay ay hawak ang remote control. Mas delikado kasi pag fighter jet ang gagamitin na gumagawa ng mga strike mission, baka matamaan ito ng surface-to-air missiles at mamatay ang piloto. Kung hindi man mamatay ang piloto at maka-eject, doon pa rin siya papunta sa lugar ng mga kalaban at siguradong papatayin. Kaya kailangan talaga ng Pilipinas na bibili ng mga combat fighter drones kaysa bibili ng M R F na napakamahal, at marami namang mapagpilian ng Pilipinas kung bibili sila ng unmanned combat aerial vehicles. Pwede rin bibili ang Pilipinas doon sa U S. Ang U S ay mayroong fighter drones o combat drones na tinatawag na M Q one Predator na gawa ng General Atomics ng U S. Armado ito ng Hellfire missiles at ginagamit ito sa maraming giyera mula Afghanistan hanggang Iraq War. Itong drone na ito ay ginamit para patayin ang Al-Qaeda operative na si Shokri Ben Herd doon sa Jolo noong two thousand twelve. Ito ring uri ng drone na Predator ang ginamit para subukang patayin si, si Umar Patek, isang Indonesian terrorist. At mayroon din ang U S na mas bagong combat drone, ang M Q nine Reaper at M Q one C Grey Eagle. At armado ito ng apat na A G M one one four Hellfire missiles at walo na M ninety-two Stinger missiles. Ang India ay mayroon ding combat drone na tinatawag na Ghatak.
na armado ng mga bomba at missiles. At suki naman natin ang India, pwede rin itong hulugan basta araw-araw ang singil. Ang Turkey ay gumawa rin ng combat drone na ang tawag ay Anka at ang Bayraktar. Ang combat drone ng Turkey, ang Bayraktar, ay malaki at ginamitan ito ng jet engine para din itong fighter jet kung titingnan, at napakaraming weapons nito gaya ng mga missiles at mga bomba. Kaya hindi na lang natin banggitin lahat ng mga weapons nito, baka abutan pa tayo ng Pasko sa sobrang dami. At suki rin naman natin ang Turkey dahil doon bumili ang Pilipinas ng T one two nine attack helicopters. Kaya lang dapat bumili ng mga combat drone ang Pilipinas dahil ito ang ipangtapat natin sa China, dahil ang China ay marami din silang mga combat drone, ang dami eh. Ang pinakabagong combat drone ng China ay tinatawag na Wing Loong three. Ang Wing Loong three ay armado ng P L ten A air-to-air missiles, B A seven anti-tank missiles, at three ten M A W ground-to-air missiles at mga anti-submarine Sonobuoy launcher. Ganito katindi ang mga armas ng Wing Loong three combat drone ng China. Pero ang makina na kanilang ginamit sa kanilang drone ay alam nyo na, hindi ko na lang babanggitin. At kayang-kaya bumili ng Pilipinas ng maraming drone o unmanned combat aerial vehicles dahil mas mura ito ikumpara sa mga fighter jet. Halimbawa na lang ang bagong combat drone ng U S, ang M Q nine Reaper, ang presyo nito ay nasa thirty-three million U S dollar lamang, habang ang presyo ng isang fighter jet na F sixteen ay aabot sa two hundred seventy-nine million U S dollar bawat isa. At kung gusto mo ng mas mura na combat drone, ang gawa ng Turkey ay mas mura at matindi rin. Halimbawa ang Bayraktar T B three, ang presyo nito ay nasa five million U S dollar lamang bawat isa. Ang Bayraktar ay armado ng maraming missiles gaya ng El Omtas Long Range Anti-Tank Missiles, Precision Guided Munition, Roketsan Cirit Missiles at mga laser Guided Rockets at marami pang iba. Kayang-kaya itong bibilhin ng Pilipinas dahil mas mura lang, five million U S dollar lang bawat isa. Pero kung ayaw talaga bibili ng Pilipinas dahil nagtitipid ito at sasabihin walang pundo, ay pwede naman gagamitin natin ang mga aswang o mga wakwak at lalagyan na lang natin ng missiles. Ihiram tayo ng missiles sa Malvar class frigates at ikakabit natin sa kanila. At sa kaibigan natin na nagtatanong, si Serge Ginubaten, tinanong ni Serge Ginubaten kung ano nang nangyari sa Pohang class ng Korea na ibibigay sana ng Pilipinas. Ito yung pangalawang Pohang class corvette. Ang nangyari sa pangalawang Pohang ay hanggang ngayon nakahang pa, nandun pa sa Korea. At sa mga kaibigan natin na nagtatanong kung bakit hindi na lang gagawa ang Pilipinas ng mga combat drone o mga fighter jet, gaya ng sagot ko dati, wala pang kakayahan ng Pilipinas gumawa ng mga combat drone at mga fighter jet. Pero huwag kayong mag-alala dahil dito sa amin sa Bohol ay ang mga kababayan kong taga Bohol ay nag-umpisa na gumawa ng mga eroplano kahit walang suporta sa gobyerno. Ito, tingnan nyo.
Bago tayo magpaalam, shout out muna sa ating mga kaibigan gaya ni Makoy Pagara ng Camiguin Island at si Clint Dablo. Hanggang sa susunod, maraming salamat.